Ah, grabe na matulog to si Lola. Tumutulo pa yung sipon. Oh, grabe yung sipon ni Lola. Oh. Pwede nang talian at gawing lobo. Oh, mean. <laughs> Grabe naman tong sipon ni Lola. <laughs> Para ng gulaman sa sobrang lapot. <laughs> Yun oh, parang may plema-plema pa tong sipon ni Lola, guys. Mukhang may muta-muta pa yung mata ni Lola. Tara tara, let's go. Yo boy, welcome back. Andito na naman tayo sa Roblox. Ayan no. And for today's video guys, ay susubukan natin takasan si Lola. Si Lolang uhugin. Oh man. <laughs> Grabe yung mga sipon ni Lola habang natutulog guys. Kulay green parang plema. Oh man. Tara tara, tatakasan natin si Lola guys. Alam ko natutulog si Lola ngayon. Tara, find grandma's cookies. Yan guys, hahanapin daw natin yung cookie ni Lola. Oh no. <laughs> Tara tara guys, let's go. Hanapin daw natin yung cookie. Grabe, mayroon palang tinatagong cookie si Lola. <laughs> Ayun oh, dami namin dito guys. Let's go. What? Ito ata yung cookie ni Lola guys. Ayun oh. Grabe yung cookie ni Lola. Ang laki. <laughs> Tara tara, kunin natin yan guys. What?
Give me the cookies back.
Andito na si Lola. Takbo. Tara tara, kunin natin tong susi guys.
Yes, Granny.
Oh, andyan na si Lola. Hinahabol tayo ni Lola. Tara tara. Dito tayo. <laughs> Grabe si Lola, hinihingal agad. <laughs> Grabe elevator ni Lola dito. Ang astig. Oh man, hindi pala dito yung daan.
Yes, Granny.
Takbo. You know, let's go. <laughs> Ah, kawawa.
What?
Di tayo nasundan ni Lola. Ang bagal kasi ni Lola, parang pilay. Oh no. Tara tara guys. What? May tatalunan na naman tayo dito. Tara, let's go. Handaan lang tayo dito. Mamaya matusok tayo dun sa ilalim. Tara, let's go. Op. Op, ya. Op, di mo ako napuputol pala yung kahoy dun. Marupok na. Oh, man. Yo boy, tara tara. Andito na tayo guys. Ayan oh. Tatalon tayo dito. Let's go. Dahan-dahan lang tayo boy. Ang liliit ng mga daan. Yun oh. Meron pa ditong sapot ng gagamba. Mamaya andito si Spider-Man. Oh no. <laughs> Tara tara. May mga tusok-tusok dito guys. Mag-iingat tayo.
Mamaya matusok yung paa natin guys. Masakit yan. What? Hirap naman umakyat dito. Mukhang may kuryente to ah. Kukuryente na ata tayo nito boy. Let's go. Ayun oh. Yun oh. Let's go. Galing natin. Nakatakas tayo boy. Ang hirap naman umakyat dito. Yan. Yay! Nandito na tayo sa labas boy. Let's go. What? Nandito si Lola. Takbo. Hinahabol tayo ni Lola. <laughs> Dito tayo. Takbo. Lulusot tayo dito sa libingan boy. Yun oh. Oh my God, bakit nandito tayo sa ilalim ng lupa? Mukhang nilibing na ata tayo dito ni Lola. Ayun oh, may bungo pa dito. Oh no, nakakatakot naman. Mamaya may zombie dito. Oh, naku po, kakainin na ata tayo dito boy. Yan guys oh. Grabe, ang lalim naman ng bangin na to. Tara tara, talon lang tayo dito. Dahan, what? Nalaglag tayo. Buti na lang safe tayo guys. Yan oh. No? Grabe, di tayo nahulog guys. Pero hindi tayo makakaakyat. Oh no. <laughs> Tara tara, tatalon tayo ulit guys. Let's go. Yun oh. Hugs. Dahan-dahan lang guys. Mamaya malaglag na naman ulit tayo. Let's go. Andito na tayo guys. Tara, pupunta na tayo dun sa taas. Ayan oh. Hey, talon-talon lang tayo guys. Let's go. Yan oh. Parang nagbubudots-budots pa tayo guys. Oh no. <laughs> Tara tara. Akyatin natin dito sa taas. Grabe naman. Ang haba naman ng hagdan na to. Oh no. Tara tara. Tatakasan natin dito si Lola guys. Mamaya habulin tayo ni Lola. Oops. Teka. Meron bangin doon. Let's go. Ayan oh. Hugs. Ang galing. May mga bungo-bungo pa dito guys. Nakakatakot naman. Mamaya may zombie dito. Tara tara. Ang dilim. What? May zombie nga dito. Takbo. Meron nga zombie dito guys. Oh no. Ayan so. Nahabol tayo ng zombie guys. Takbo. Yun oh. Buti na lang nandito na tayo akyat. Diyan yung mga zombie sa baba. Naku po. Nakakatakot. Teka, parang nandito si Lola. Ayan na si Lola, takbo. Yan si Lola guys, hinahabol tayo. Yan oh. Hop. Haha, paglalaroan natin to si Lola. Oh, naipit na dito si Lola guys. Ah, <laughs> di tayo mahabol niya ni Lola. Ayun oh, naipit na siya doon guys. Oh, what? <laughs> Anong nangyari sa'yo dyan Lola? Ba't naipit ka na dyan? Paikot-ikot ka na dyan oh. <laughs> Tara tara, takbuhan na natin yan si Lola. Ang galing. Naipit doon si Lola. Kawawa naman. Oh no. Yun oh. Ang mukhang ito yung mahirap guys. Naku po, ang hirap naman talunan nito guys. Paano tayo makakatalon dito guys? Mukhang kailangan natin mag-ingat dito ah. Oh.
Yay! Let's go! Nakatawid na tayo dun guys. Grabe, ang hirap naman ng daanan na yun. Ang sikip. Tara tara, punta na tayo dito guys. Nasaan na tayo? What? Meron ditong sasakyan guys. Tara tara, sasakyan natin to. Let's go. Para makatakas na tayo boy. Let's go. Ooh, so ang galing. Ang galing guys. Sobrang bilis ng sasakyan natin. Oh no. You know. What? Yo guys, yan oh. Nakatakas na tayo dito boy. Stop yan, let's go. Nakatakas na rin tayo sa wakas. Saan na tayo po? What? Oh no. Taga saan tayo ng bola? Ayun oh. Oops. Dahan-dahan lang tayo dito boy. Meron na namang gugulong-gulong dyan. Masasagasaan na naman tayo niyan. Oh no. Ayan oh. Antay natin lumabas. Oh. Tara, let's go. Yan, let's go. Teka, saan na tayo pupunta dito? What? Saan yung daanan dito, boy? Walang, ay, ito pala yung daanan. <laughs> Nalilito na tayo. Yan guys, nandito na tayo sa labas. Oh no, andito na si ano. Papatay na natin ata dito si Lola. Ayan oh, andito yung cookie suka. Yung basuka na may mga cookie. Tara, tara. What? Andyan na si Lola guys. Oh no, asa na si Lola? Yun oh. Babarilin natin yan si Lola. What? Andito si Lola. Ang dami mga Lola dito guys. Yan oh. Oh no. Bakit ang daming Lola dito? Napaligiran na tayo ng mga senior. Senior citizen. What? Oh, grabe. Ang daming Lola dito. Oh, natalo natin si Lola guys. Let's go. Aakyat na tayo doon sa winner's room. Hey, let's go. Kunin daw natin tong cookie.